Tigil muna ang pagpaparehistro at pagkuha ng lisensya para sa mga e-bike, e-trike at e-scooter. Pag-aaralan daw ng L T O ang mga umiiral na patakaran sa mga L G U. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu.
Sinuspindi ng Land Transportation Office ang kautusang kailangang kumuha ng lisensya at rehistro para sa paggamit ng light electric vehicles o L E V. Kabilang dyan ang mga e-bike, e-trike at scooter sa kalsada. Ayon sa L T O, dapat munang pag-aralan kung akma ba ang kautusan sa Electric Vehicle Industry Development Act o EVIDA Law. Suspendido rin ang mandatory na paggamit ng helmet para sa mga nagmamaneho ng mga L E V. Pag-aaralan din daw muna ng L T O ang edad ng mga pinapayagang magparehistro at kumuha ng lisensya na L E V drivers.
Ang ating rule sa ating lisensya, kailangan at least seventeen years old, no? Eh, merong sixteen years old na college na eh. Diba? So, doon na yung nagkakaroon ng uh, uh, kailangang pag-aaral between the policy and what's happening on the ground.
Sa kabila ng suspension order, hindi naman daw pipigilan ng L T O ang M M D A at mga L G U na may nauna ng patakaran tungkol sa paggamit ng mga L E V. Pero makikipagpulong daw ang L T O sa kanila para mas malinaw kung saang mga kalsada lamang padadaanin ang mga ganitong uri ng transportasyon. Magsasagawa ng public consultation ng L T O sa ilang mga grupo kabilang na ang mga manufacturers ng electric vehicles para malaman din kung ano pa ang mga dapat idagdag na patakaran. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.